Pagbati sa iyo sa ating pagtalakay ngayon. Naisip mo na ba kung ang panalangin ay, alam mo yon, higit pa sa simpleng paghingi lang? Paano kaya kung ito ay isang paraan ng pakikipagtulungan sa Maykapal?
Oh, isang magandang tanong yan. At sa mga material nga na tinignan natin, lumilitaw yung ganong pananaw eh. Yung pananalangin bilang isang parang malakas na estratehiya, isang pakikipag-partner sa tinatawag nilang master architect.
Master Architect. Interesting na term.
Oo nga eh. At ang ideya, bale, ay gamitin ito para mabuksan yung mga parang nakasaradong pinto, di ba? At para makamit natin yung mga breakthrough.
Okay, so ang mission natin ngayon, kumbaga, ay himayin natin tong konsepto na to na ang panalangin, hindi lang siya ritual, kundi isang aktibong pakikilahok sa paglikha ng pagbabago. Ito'y base sa mga nakalap nating impormasyon, tama? Sige, simulan na natin.
Sige, isang sentral na ideya dito, bale, ay yung pagtingin sa Diyos bilang, yun nga, master architect. Tapos yung mga panalangin natin parang mga blueprint daw.
Ah, blueprint. Okay.
Oo, hindi lang siya simpleng paghingi, kundi parang pag-alay ng mga panukala sa kanya na siya yung may kakayahang gawing realidad yung mga yon, di ba? Medyo may pagkakahawig daw ito sa konsepto ng paglikha sa Genesis 1. Alam mo yon, nung sinabing magkaroon ng liwanag, parang isang paanyaya sa pakikipagtulungan.
Grabe, ibang perspektibo yan ah. Yung makita ang panalangin hindi lang bilang paghingi, kundi paglalahad ng blueprints. Paano naman ipinapaliwanag dun sa mga tala kung paano to nangyayari sa practical na paraan, itong pagiging co-designer, kumbaga?
Ah, ito. Pinapakita doon na ang panalangin marami pala siyang dimensyon, hindi lang isang anyo. Nariyan yung pamamagitan o intercession, yun yung nananalangin tayo para sa iba, para sa pangangailangan nila.
Okay, intercession.
Tapos, meron ding pagpapahayag o declaration. Ito yung parang binibigkas natin yung mga pangako ng Diyos. Parang sinasabi nating mangyari na ito ayon sa kalooban niya.
Ah, parang proclamation, ganun.
Oo, parang ganon. At binabanggit din yung pakikibakang espiritual, yung spiritual warfare. Ginagamit daw dito yung tinatawag sa Efesios 6 na balutin ng Diyos.
Ah, yung armor of God.
Eksakto. Yun nga. Ito yung mga espiritual na proteksyon at sandata, tulad ng pananampalataya, katotohanan, mga ganon.
Interesting na sinasakop niya yung iba't ibang anggulo, no? Pagtulong sa kapwa, pagsasalita ng katotohanan, saka pagharap sa mga hadlang.
Nabanggit mo rin yung pagtugon sa spiritual strongholds, di ba? Gamit ang pananalangin bilang sandata na nasa 2 Corinto 10. Pwede mo bang i-elaborate ng konti? Ano kayang mga strongholds yun?
Ah, oo. Base dun sa konteksto ng mga sources, yung spiritual strongholds, pwede raw itong tumukoy sa mga matitibay na negatibong kaisipan o kaya mga pattern ng kasalanan na ulit-ulit. Pwede rin daw mga kultural na balakid na humahadlang sa pag-usad ng alam yun mabuting layunin o paglaganap ng pananampalataya.
Ah, okay. Mga kaisipan, mga pattern.
Oo. At yung panalangin daw, lalo na yung pagpapahayag ng salita ng Diyos, tinitingnan siyang paraan para parang mabuag yung mga yon.
Malinaw, gets ko na. Ngayon, bukod sa mga anyo ng panalangin, ano naman ang sinasabi nung material tungkol sa estratehiya, saka yung tamang panahon, yung timing?
Ah, eto mahalaga. Yung discernment, yung kakayahang kumilatis, umunawa ng kalooban ng Diyos. Tapos, iayon yung mga hangarin natin dun.
So, hindi lang basta gusto ko to, gusto ko yan.
Tama, hindi raw ito pagpipilit ng sarili nating agenda, kundi pakikiisa sa mas mataas niyang plano. Kasama rin dito yung pagtitiwala sa kanyang perpektong timing. Kahit na parang ang tagal, di ba? Kahit parang may pagkaantala.
Yung paghintay part.
Oo, makikita yan sa mga paalala tulad nung nasa Habakuk 2.3 na yung pangitian daw darating sa takdang panahon. O kaya yung talinghaga ng mapilit na balo sa Lucas 18. Pinapakita dun yung halaga ng pagtitiga sa panalangin.
So, parang may konting tension doon, ano? Yung pagiging mapilit tulad ng bala versus yung pagtitiwala sa timing ng Diyos sa Habakuk. Paano kaya sinasuggest doon sa mga tala na i-balance yon? Yung aktibo at tiyak na pananalangin tulad ng paghiling ng bukas na pinto para sa oportunidad o bukas na puso para sa pagtanggap tulad ni Lydia. Habang kasabay nun, matiyag kang sinusuri yung plano niya.
Ang susi raw, based sa nabasa ko, ay yung manalangin ng may pananampalataya pero laging may kasamang pagsuko sa karunungan ng Diyos. Ibig sabihin, maging tiyak ka sa hinihiling mo, kumilos ka rin ayon sa pananampalataya mo pero laging bukas ka na yung pinakamagandang sagot at paraan ay manggagaling pa rin sa kanya, sa kanyang oras.
Ah, okay. So yung pagiging tiyak, pagpapakita lang ng focus, hindi pagdidikta.
Eksakto. Parang ganon. Hindi ka nagdidikta kay Lord.
Nagiging malinaw yung pagkakaiba? Salamat. Paano naman tinitingnan yung mga hadlang, yung mga balakid sa prosesong ito? Kasi hindi naman laging madali, di ba?
Oo nga. At ito pa isang mahalagang konsepto na lumitaw. Yung pagtingin sa mga hadlang hindi raw bilang katapusan, Kundi bilang mga pagkakataon para maipakita ng Diyos yung kanyang kapangyarihan.
Talaga? Paano yun?
Sabi nga daw sa Santiago 5:16, di ba malaki raw ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. Yung mga pagsubok mismo, pwede silang maging daan tungo sa breakthrough. Parang ginagamit niya yung mismong problema.
Wow. Grabe, nare-reframe niya ng buo yung mga hamon, ano? Parang yung experience ni Nehemias, yung kalungkutan niya sa sirang pader, yun yung naging inspirasyon para sa plano ng muling pagtatayo.
Oo, yun. Magandang example yun.
O kaya sina Pablo at Sila sa kulungan, na yung papuri nila sa gitna ng hirap, yun yung naging parang sandata nila para sa breakthrough.
Tama, tama. Nagbabago talaga yung pananaw natin mula sa pagiging problema lang patungo sa potensyal na pwedeng mangyari.
Ibig sabihin, malaki ang kinalaman ng mindset natin at ng panalangin sa kung paano natin haharapin yung mga balakid.
Eksakto. Ang diin talaga ay sa pagbabago ng pananaw. Tapos, paggamit ng panalangin bilang aktibong tugon. Hindi lang yung basta okay, may problema.
Kung gayon, ang kabuuang larawan na nabubuo mula dito sa mga pinag-uusapan natin ay yung pag-angat mula sa marahil pasibong ritual lang tungo sa isang aktibo, may layunin at parang estratehikong pakikitulungan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin.
Oo, tama. Ganun nga. Ang panalangin, kung titingnan sa ganitong lente, hindi lang siya paghingi ng pagbabago, kundi aktibo kang nakikilahok sa paghubog ng realidad ayon dun sa disenyo ng tinatawag na master architect.
Pagbubukas ng mga pinto, kumbaga.
Oo, pagbubukas ng mga pintong tila sarado na.
Okay. Napakagandang pagtatalakay nito bilang pangwakas na kaisipan para sa iyo na nakikinig. Saan kaya sa buhay mo ngayon, maaaring may blueprint na nais ng Diyos na i-co-design ninyo? O baka naman may isang nakasaradong pinto na parang naghihintay lang ng iyong may layuning panalangin para bumukas. Ano kaya ang susunod mong hakbang na may kasamang pananampalataya base dito sa mga napag-usapan natin? Hanggang sa muli nating pagtatalakay.